Inihalintulad ni Senador Francis Chiz Escudero ang 12 billion peso na pondo ng Commission on Election sa karetela at kabayo na aniya'y dapat na lamang gamitin ang naturang pondo ng poll body sa mahalagang bagay. Sa pagdinig ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation, nabanggit ni Escudero na huli na nang nailagay sa pondo ng Comelec ang 12 billion peso na 2024 General Appropriations Act sa Bicameral Conference Committee para nga sa plebisito na tila paghahanda para sa isinusulong ng People's Initiative. Inahalimbawa pa ni Escudero ng 12 billion peso ay isang karetela na binili subalit wala pang kabayo na ang tinutukoy ay itong People's Initiative. Aniya ngayon patay ng kabayo, aanhin pa ang silbi ng karetela kung kaya't mas makakabuti na alisin o gamitin na lamang sa iba ng Comelec ang pondo dahil baka muli mabuhay pa itong pekeng People's Initiative. Pinare-review din Escudero sa Comelec ang 14 billion pesos na pondo para sa pagsasagawa at pangangasiwa ng election, referenda, recall votes at itong plebiscite at ipinare-realign nito sa mas kailangan ng komisyon tulad ng capital outlays at personnel services.
Once it is done, the realignment of Comelec insofar as these allocations are concerned. Again, given that Comelec as an independent constitutional body can realign from within your agency, given the direction given by the President as well, and how things are running.
Yes, Madam Chair, Your Honors, we will do that. In fact, we will return to the items which were reduced in as far as the amount is concerned. Ibabalik po namin lahat, yung lahat ng nawala sa amin.
Kindly inform us when this is done, Mr. Chairman.
Definitely, Madam Chair, Your Honors.
Now,
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.